Ng araw at ito po ang ating panibagong update. Hindi tumagal at umamin din itong si Presidente Bongbong na nakapag-usap pala sila ni Escudero bago pa man ah, naganap ang kudeta sa Senado kung saan sinipa si S P Zubiri at pinalitan ni S P Escudero. Ngayon mga kababayan po natin, sino ang nagsasabi ng totoo at sino ang tunay na sinungaling? Dahil ayon kay Escudero, hindi umano alam ni Pangulong Bongbong Marcos na ang pagbabago sa Senado or liderato sa Senado hanggang natapos na ito. Yon ang naging pahayag ni Escudero. At bakit nasabi ni Bongbong Marcos na nakapag-usap sila? So, ibig sabihin, ayaw lang talaga, ah, ayaw lang ni Chiz Escudero na malaman po natin na talagang may nakialam at nagkonsulta muna siya dito kay Bongbong Marcos bago niya kinudita itong si Zubiri. Kaya mga kababayan, agad naman nagsibitaw sa bawat committee nila or posisyon ang mga kaalyado ni Zubiri at ngayon gusto naman nila na sumanib sa puwersa ng minority. So mas maganda ito mga kababayan dahil mas marami na ang minority at sa sala mag-i-interpolate sa ilang uh, mga utos ni Bongbong Marcos sa Senado. Ngayon mga kababayan, eh dinideny din ni Bongbong Marcos na umano'y uh, siya ang tinutukoy ni dating S P Zubiri na umano'y nag-utos sa kanya at na-failed nga po siya kaya siya tinanggal sa pagiging Senate President. Panoorin natin ang interview ni Bongbong Marcos sa Brunei, mga kababayan.
When did I know? The minute they started, <laughs> uh, the, the minute the, the actually it was Senator Chiz, uh, the minute he started uh, thinking about it, he already brought it up, and I said, uh, I think I'm going to, to uh, try to be the S P. Uh, what's my situation? What, what do you think?
The president said he did not speak to any parties at any point because he was out of town. He pointed out that he received
So ito na nga ha mga kababayan po natin, ha? Denial, denial na po sila ngayon dahil umalma nga po ang mga Pilipino uh, dahil sa kanilang ginawang uh, ganito kadaling pagpalit ng liderato sa Senado. At halata po na nakikialam na nga po ang Malacanang dahil sa naging pahayag ni Zubiri. May mga ilang rason na sinasabi nila kung bakit daw tinanggal itong si Zubiri. Pero yan ay mga ano na lang, uh, mukhang palusot na lang para hindi talaga masabi na itong nasa Malacanang ang uh, nagpasibak sa kanya bilang Senate President. Tandaan natin mga kababayan, May mainit na isyo ah, itong P D L X kung saan ang ah, pangalan nga po ni Bongbong Marcos ang nakasulat sa pre-ops documents nitong P D E A. So ilang beses po na sinubukan nilang harangin at hindi sana matuloy ang ah, pagdinig. Ngunit matigas talaga ang ulo ni Bato ah, at itinuloy niya pa rin. At dahil ah, nakiusap siya dito kay Senate Zubiri, uh, Senate President Zubiri, kaya naituloy pa rin ito at hindi na pinigilan ni Zubiri. Pero sa pangatlong uh, hearing, sinubukan niya pa actually na ipatigil na at uh, dapat ay hindi na umano ituloy itong pang-apat na pagdinig. Nandun na si Jinggoy, nandun na si Escudero, pumunta si Villar, pumunta rin po Senator Padilla, pumunta itong si uh, Senator Bong Go, pumunta si Crispo. Ah, pero ang nakita natin talagang kumontra at nagsasalita at sinisiraan itong si Morales ay itong si Jinggoy. Kaya inisip natin na kung magbabago man ng liderato sa Senado, ang posibleng papalit ay si Jinggoy dahil mukhang siya po ay hawak sa liig nitong uh, si Pangulong Bongbong. Ngayon, hindi naman natuloy, siguro dahil nahiya din itong Malacanang na ang kanilang ilagay uh, bilang uh, leader ng Senado ay dating ex-convict o ex-convict pa dahil hindi pa nga naresolba ang kanyang naging kaso.
Not quite sure what he's referring to, because what instructions could there be uh, that uh, hindi niya natapos. Um, yes, that, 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 that's still unclear to me what, uh, what he was referring.
Senator Zubiri
So yan ang kanyang sinasabi. Unfair daw, ah, at uh, hindi niya alam kung sino daw yung nire-refer ah, ni uh, Zubiri na umano'y nag-utos sa kanya na pinakamataas at hindi niya nasunod. So malinaw, alam natin kung ano po ang uh, ibig nilang sabihin. Uh, either P D E A, either E I, or itong Chacha na gusto nilang uh, maisabatas agad.